Sobrang ano, kaya naiiyak siya magpaalam. Every time nagpapaalam yan sa amin, naiiyak talaga
KIM Chiu masayang masaya ngayon sa nararanasan kay XIAN Lim. Talaga namang hindi kapani-paniwala ang lahat ng nangyayari tungkol sa love team couple na si XIAN Lim at KIM Chiu. Kung matatandaan nga natin, marami ng pagsubok ang nalampasan ng couple na ito, gano't ganon pa man hindi na lang nila pinalaki ang isyu na kumalat na talaga namang pinagkaguluhan ng madla sa social media. Kung iisipin nga natin, marami nang naging problema ang mag-couple na ito pero kanilang nalalampasan pa rin ng magkasama. Ngayon ay maraming nag-aabang sa nalalapit na pagpapakasal ng dalawang ito, lalo na ngayon at napapabalita na buntis na nga si KIM Chiu. Marami ang natuwa sa balitang ito, lalong-lalo na ang mga solid supporters ng dalawang ito. Hindi nga sukat akalain ng karamihan na magugulat na lang sila na buntis na si KIM Chiu kay XIAN Lim. Kaya't atin pang pakaabangan ang mga susunod pang ilalabas ng madla sa social media. Ito ay isa lamang sa aming nakalap na balita patungkol sa love team couple na ito.